Tagal nyo ah. Kanina pa ako naghihintay dito eh.
Sino ka?
Sino ka dyan? Sino kayo?
Kami ang mga lando ng anak.
Ah, kala ko Backstreet Boys.
At ikaw, sino ka?
Penduko. Pedro Penduko. Sige, subukan nyo. Patay kayo dito. Ano, ha? Baba!
Hanapin ninyo. Huwag niyong hayaang makatakas.
Orimentado! Haling Tinay! Haling Tinay! Kinita po si Bing! Isinama ho ng orimentado! Dinala sa bubong ng munisipyo! Baka uuwi ho nun.
Ha?
Ano?
Oho! Nagkakagulo nga mga tao, di magkamayaw.
Naku, ha? Tara na!
Oo! Oo!
Dali, tignan natin.
Wow, Auntie, si Bing nga! Bing!
Akitin niyo na!
Wag! Wag! Mga pulis! Ano kayo hinihintay niyo? Akitin niyo na siya! Tulungan niyo siya! O kaya tumawag kayong bumbero! O kay Stell Ramos! O kahit sino! Sige na, akitin niyo na siya! Tulungan niyo!
Ay, excuse me, excuse me. Sandali, sandali. Sandali lang. Sandali. Sandali lang, sandali lang. Give way. Sandali lang.
Hoy, kabayan! Kung sino ka man! Bumaba ka rito at pakawalan mo ang babaeng yan!
Captain! Captain! Captain Barbel! <laughs> Captain Barbel? <laughs> Hi! Hi! Ba't ayaw?
Tenteng! Tenteng!
Oh.
Gamitin mo ang kanang kamay mo. Huwag kaliwa. At muli mong isigaw ang Captain Barbel!
Kanan ho?
Oo, kanan.
Oh. Captain Barbel!
Tandaan mo to, ah. Ikaw lang ang nakakakita at nakakarinig sa akin. Kung ipagsabi mo to sa iba, ikaw rin.
Ano? Mapapagkamalan ako may... Yun na nga nangyari sa akin simula nung dumating ka sa buhay ko.
Anong maluwag ang tornilyo? Ano ba ang pinagsasabi niyo?
Si Kuya!
Saan nandun?
Magkaliwanagan nga tayo. Sino ba yung sinasabi mong boss? Si Jess o si Lucy?
Eh, syempre doon kami, no? Mukha ba akong kampo ni Lucy? Oh.
Ano hinahanap mo dyan?
Baka ako tinatago mo lang sa ilalim ng buhok eh.
Alin? Wala akong sungay, no?
Oo, kaya lang nagsisimba dahil may kailangan, di ba? Apir. Alam ko na. Para hindi kayo makalimutan ng tao, mag-promote kayo sa TV. Pa-interview ka kay Ate Lods sa Showbiz Lingo. Oh, teka, teka, teka. Baka masyak lang silang lahat. Parang ako. Kasi naman, saan ka naman nakakita ng anghel na direkta nakikialam sa buhay ng tao?
Precisely, yun nga ang trabaho namin eh. Ang bantayan kayo 25 hours a day.
Yan. Yan nga nagiging problema eh.
Oo.
Sa sobrang pagbabantay nyo, nawawala na kami ng privacy. Naliligo nga ako ngayon, nakadamit na eh.
<laughs> Oo nga eh. <laughs>
Ay. Makaalis na nga.
Okay.
Teka, teka, teka. Sasama ka na naman?
Siyempre.
Pwede mag-request?
Oo naman, ikaw pa. Kaya nga kami nandito, di ba? Dahil lang sa inyo. Ano yun?
Pwede. Huwag ka na sumama. Naiilang ako pagsama ka eh.
Bakit? Dahil illegal yung gagawin mo? Bahala ka.
Yaya, habang wala ako, pakilinis na rin ang kwarto ko. Uy! Biro lang, di ka naman mabiro.
Totoo ba yun?
Daddy, sino kausap ni Kuya?
Alay ko.
Nakita mo, Dad? Si Kuya, aliw na aliw. Kausap yung sarili niya.
Oo nga eh.
Daddy, may lahi ba tayong ganito?
Oo nga, Dad.
Eh, yung ganito, wala. Pero yung ganun, baka. Kaya mag-iingat kayo.
Ha? Daddy!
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 Daddy!